Isang mapagpalang gabi sa atin lahat mga kaibigan. Nandito na naman tayo para maghatid sa inyo ng mga impormasyon at mga kaalaman, mga update po dito sa bansang Lithuania. Tayo po ay narito ngayon dahil mayroon po tayong konting pag-uusapan at ako mapapansin po ninyo, ako po ay balot na balot dahil po ay bago po ako pumasok, dahil papasok po ngayon ay may pag-uusapan pa muna tayo kahit uh, konti lamang, no? So, bago tayo magpatuloy, ano, mga kaibigan, don't forget to subscribe sa ating YouTube channel, KuyaRichvlogs, at i-hit nyo na rin ang notification bell all para lagi kayong updated sa ating mga susunod na mga videos na ina-upload, no? So, share din po natin sa ating mga kababayan, sa ating mga kaibigan, para magkaroon din po sila ng mga ideas, impormasyon at mga update dito po sa bansang Lithuania, lalong-lalo na po doon sa mga interesado po na ating mga kababayan. So now, tayo po ay magpapatuloy na sa ating pag-uusapan. So ang pag-uusapan natin ngayon, ano, mga kaibigan, ay uh, update po ito sa inyo sa klima po dito sa bansang Lithuania dahil nga po uh, starting this month uh, onwards ay nagsisimula na naman ang, ang uh, buwan ng taglamig po dito sa bansang Lithuania. Kaya po dito po sa bansang Lithuania, mga kaibigan, ay uh, sobrang lamig po, no? At uh, sa mga pupunta po nating mga kababayan na mula po sa bansang Pilipinas, pag hindi, pag hindi po kayo sanay, ay magdala po kayo talaga ng mga pang winter jacket. Lahat po ng ating mga kababayan, magdala po kayo ng uh, uh, winter jacket, mga makakapal na uh, medyas, no? At uh, mga sweatshirt, no? Magdala po kayo mga kaibigan. Dahil uh, talagang ngayon po ay nag-i-start na ang taglamig dito po sa bansang Lithuania. Tumatagos na po sa uh, ating mga uh, balat ang lamig po dito sa bansang Lithuania, mga kaibigan. And then, good news, no? Dahil uh, dito po sa bansang Lithuania, nang pumunta po dyan ang ministry ng Lithuania po sa bansang Pilipinas, ay yun nga ay kailangan po nila dito ng uh, five hundred thousand uh, Filipino workers dito po sa bansang Lithuania. Yun po yung uh, pinirmahan agreement dyan po sa atin sa bansang Pilipinas, no? Na ganun po karami ang uh, ang uh, kailanganin po nila na mga workers dito po sa bansang Lithuania na mga Pilipino, no? Lalong-lalo na po doon sa mga skilled workers, sa mga driver, sa mga machine operator, sa mga factory workers, at uh, sa mga interesado nating kababayan dyan, saan man sulok ng bansa, apply po kayo. Marami pong mga agencies dyan sa bansang Pilipinas patungo po dito sa bansang Lithuania.
Especially doon sa mga trailer driver, no? Uh, marami pong hiring po nila dito sa mga trailer driver, no? Tsaka sa mga machine operator, sa mga factory workers, uh, marami pong hiring dyan sa mga agencies. At uh, ingat din po sa ating mga kababayan na mga nag apply po dyan sa bansang Pilipinas dahil marami din pong mga agency dyan na mga minsan na uh, scammers, no? Ingat-ingat po kayo. Kailangan isuriin po ninyo ang inyong agency na in-applyan kung ito po ay, uh, ay active ang kanilang uh, rehistro sa D M W, no? At uh, mayroon po silang uh, job order dahil may mga ibang mga agency po dyan na mga nagha-hire po sila, subalit wala naman po silang job order or wala naman po silang employer dito po sa bansang Lithuania. Kaya ingat-ingat po kayo, no? At doon po sa ating ibang mga kababayan dyan na mga nagtatanong na kung legit po ba ang ganong uh, singil ng agency na umaabot po ng two hundred eighty, two hundred fifty, two hundred forty thousand. Ang iba po niyan, legit po yan mga kaibigan. Ang iba naman, susuriin po ninyo, no? Pero mas mainam talaga suriin po ninyo. At uh, nasa sa inyo po yon kung talagang papatusin po ninyo na kayo po ay handang bumitaw ng pirang ganong kalaki. Pero sasabihin ko po sa inyo mga kaibigan, yung ganun pong kalaking ilalabas po ninyo na pira dyan po na ibabayad po ninyo sa agency ay halos isang taon po ninyo pagtatrabahuan yan dito sa bansang Lithuania bago po kayo makabayad. Kung yun po ang pira po na pinambayad po ninyo ay inutang po ninyo sa lending. Dahil uh, dito po sa bansang Lithuania ay hindi naman po ganun kalaki ang sweldo po dito, ano, sa mga iba nating mga kababayan, no? Kaya dapat maging um, uh, masuri po tayo at mag-ingat po tayo dahil uh, mahirap po hanapin ang pira, mga, mga kaibigan. Kaya sasabihin ko po sa inyo, ang iba po dyan ay legit po yan, ang iba naman po ay scam. Kaya po ingat-ingat po kayo, no? At ang iba po dyan ay wala pong mga employer. Kaya sa mga kababayan natin, uh, suriin po ninyo sa D M W ang kanilang uh, uh, registered kung sila po ay uh, uh, updated ang kanilang register sa D M W. So salamat ano mga kaibigan. Uh, sa nawa ay nakatulong po sa inyo ang update po natin dito po sa bansang Lithuania at uh, kayo po ay nakakuha ng mga ideas, mga impormasyon, kaalaman patungkol po dito sa bansang Lithuania. So salamat mga kaibigan. Bye-bye po. Bye-bye.